Hi again mga kamars! Welcome back again to my channel! Yes, I'm back! Yes mga kamars! For today's video mga kamars, mag-unboxing tayo dahil dumating na ang ating order sa TikTok to mga kamars. Kaya bubuksan na natin. Let's go mga kamars!
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Yes mga kamars, hulaan nyo kung ano ang laman nito mga kamars. And comment down below kung sino makakahula at babasahin natin. Magbibigay tayo ng free GCash mga kamars.
Oh my God! Wow! Oh my
Ayan, let's go na mga kamars. Bubuksan na natin para matry na at malaman natin ang ano ang laman nito mga kamars. Let's go! Yes, gamit ang gunting. Ayan, salamat pala again sa inyong mga support mga kamars. Salamat, salamat sa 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 inyong sa sawang pagsusuporta mga kamars. Yes, ginugupit na natin ang gunting. Ano to mga kamars? Sa halagang one thirty-seven lang mga kamars.
Oh my God! Wow! Oh my
Ano na, alam niyo na ba mga kamars? Comment na! Dali, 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 dali na mga kamars. Mamimili tayo sa kung sino pinakaunang mag-comment sa ating video mga kamars.
Wow!
Ayan, bubuksan na natin. Ayan, may nakikita na kayo mga kamars. Buksan natin sa may puwetan. Ayan, ano ito sa may TikTok mga kamars. Trending na trending ito mga kamars. Ayan, selfie stick. But black, ay black pala yung in-order ko mga kamars. Ayan, nakahula na ba kayo mga kamars? Oh, ba't kulay pink ang dumating?
Oh no!
Oh, oh my God. May ano pa siya mga kamars. Ayun, parang saksakan niya para ma-charge natin. Yes, oh, kitang-kita niyo na ba mga kamars? Ayan, oh, diba?
Wow! Sana all!
Nag-order tayo nito mga kamars kasi kasyang-kasya lang dito sa ating bag na maliit mga kamars. O, diba? Oh, kasing sukat, mali maliit pa ito mga kamars.
Yes, pag ganun, pag ganun. Sana matibay at umiilaw ang ilaw mga kamars. Matatry natin ito mamaya mga kamars. Paano ba ang sit up nito mga kamars? Walang papel. Meron palang papel mga kamars. Ayan. Ay madadala na tayo sa pag-uwi sa ating province mga kamars. Ay magbablog-vlog na ito. Hi mga kamars, welcome back again to my channel. Ganon, ganon yan. Ito pala yung lock niya mga kamars. At ito yung parang ganito ata siya. Yan. Tataas lang natin para mailagay natin ang ating cellphone. Kung gusto natin. Meron din pala siyang ano mga kamars. Yan yung sa ano niya, yung sa pindutan ito. At last, maganda at safe siya nakarating sa atin. Aanuhin natin yung manual, paano siya patayuin. Ayan pala siya mga kamars. Oh, hatakin niyo lang mga kamars para tumaas. Yan. Oh, di ba? Ay, oh my God, guys. Tapos pipindot ka lang dito mga kamars. Yan pala yung ano niya, parang Bluetooth niya mga kamars. Ayan. Tapos babalik natin siya dito. Yan. Oh. Diba? Meron tayo pang selfie stick at pang vlog, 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 vlog mga kamars. Gusto natin patayo pag ganito din siya mga kamars. Yan. O, diba? Kung gusto niyong patayo mga kamars. Hmm. O, diba? Patayo natin ang ganito mga kamars. O, yan. O. Yan. Nakatayo na siya mga,
Oh my God! Wow!
mga kamars. Ayan. Mamaya mag-selfie-selfie tayo mga kamars. Try natin. Ayan. Try natin dito mga kamars. Yan, kung gusto niyo lang na maiksi, hindi siya mahaba, ganun lang. Push nyo lang pa baba. Tapos, siyempre, lalagay natin ang ating cellphone dito mga kamars. Yan, ano siya with, kung sa ano pa, may ano siya, may adjust yan, oh.
Oh my God!
Diba? Kaya ano pa inaantay nyo mga kamars, order na kayo at maganda at mura lang. Ayan. Pang selfie-selfie sa mga pamilya mga kamars, pwede sa mga jowa or sa mga sa mga iniwan ng jowa. Joke lang yun mga kamars. Yan. At, at paano i-on? Ayan! Nag-on yung light natin at gumagana siya mga kamars. O, diba? Pag ganun-ganun lang yan mga kamars. Sample ha, sample.
Oh. Tapos, yes, yung camera. Lagay natin sa harap. Ayan, kita niyo ba ako mga kamars? Oh, diba? Nakauna kaya itong Bluetooth na to. Hmm. O, diba? Meron na tayo mga kamars. Ano pang inaantay nyo? Order na kayo sa may TikTok mga kamars. Mura lang ito mga kamars. Halagang ano lang ito mga kamars, ninety-nine. Tapos may shipping fee na thirty-three ata mga kamars. thirty-three, thirty-nine, thirty-eight. Tapos kaya pumapatak siya ng one, one thirty-seven. one thirty-seven lang binayaran ko kanina mga kamars. O, diba? Ano pa? Let's go na. Huwag nang patumpik-tumpik pa mga kamars. Yan, sa mga gusto, i-try natin, hanapin pamaya, natin mamaya ang Bluetooth nito mga kamars. O, diba? O, maganda siya mga kamars. Magaan lang siya. At siyempre, pag hindi na natin gagamitin yung ilaw, papatayin, pipindutin natin siya. May pindutan siya dito sa likod mga kamars. Yung bilog na maliit yan. Hmm, diba? Nawala na siya. O, diba? Kasyang-kasya. O, pag, pag ayaw nyo na gamitin mga kamars, tupiin nyo lang siya. Tapos, i-close natin siya ulit dito. Yan. O, diba? O. Tapos, tupi. O, diba? Kasyang-kasya mga kamars. At, lagay natin dito sa ating bag. O, diba? O, kasyang-kasya. Maluwag po mga kamars. O, diba? Kahit saan tayo magpunta, madadala natin ito mga kamars. Di na tayo magdadala na mabibigat at malaki. Pang vlog-vlog, pang selfie stick mga kamars sa ating mga lovers family. Ayan.
Oh my God! Wow! Oh my.
Shout out sa inyo lahat mga kamars. Thank you and God bless always. Ingat palagi. Salamat ulit sa pagsama for today's video. Ayan. Dito pala yung manual niya mga kamars. Ayan, kung gusto nyo, di kayo marunong mag-set up, pero madali lang naman mag-set up mga kamars. Ayan. Kita nyo ba yan? Meron din siya sa likod. Chinese lang sa likod dito, English. Naka-English siya, translate to English dito, translate to Chinese.
Wow! Sana all!
Pero mabilis lang naman siya i-set up mga kamars. Hindi siya mahirap. Yes, salamat again. Salamat, salamat sa pag-support sa inyong kamars. Love you always. Yes, mga kamars, bago magtapos ng video, laging pindutin ang ating notification bell at laging i-like at i-share ang ating video. Salamat again sa kamars sa pagsama.
Bye-bye. Thank you. Mama, chup chup.